Safe daw ba bumili ng rights na lupa? At kung saan sila pupunta para malaman nila kung safe ba yung binibili nilang rights. So, madali lang naman po malaman kung safe yung rights na binibili nyo. So, yung mga lugar na pwede nyong puntahan, eh, yung una, barangay hall. Bakit sa barangay hall? Kasi syempre, yung barangay hall, alam nila kung yung lupa na binibenta sa inyo ay may problema. So, pwede nila sabihin sa inyo kung agaw lupa ba yan, o meron nagkakagulo dyan sa lupa na yan, o kung ano man yung issue ng lupa na yan, kung bakit siya rights. Alam ng barangay hall o ng barangay captain kung ano talaga yung problema niyan. Pangalawa, pwede kayo pumunta sa DENR. Pwede nyong alamin, hingi lang kayo ng copy ng barangay certificate ng may-ari, tapos punta kayo ng DENR. Itanong nyo kung yung area ba na to, eh, walang nakapatong na titulo, kung hindi ba magiging problema ito. So, pwede nila sabihin sa inyo kung lupa ba yan ng dayuhan o lupa ba yan ng kung sino man o meron bang may titulo yan dati. Sasabihin po ng DENR sa inyo yan at kung anong classification ng lupa na binibenta sa inyong rights. Pangatlo, pwede kayong pumunta sa may munisipyo. Kasi yung mga munisipyo, kapag sinabi nyo po kung saan yung location, tapos kung yung address niya talaga, sino may-ari, pwede nilang malaman at sabihin sa inyo kung yan bang lugar na yan o yung lupa na yan, eh, safe bilhin. Kasi meron po mga rights na mga dayuhan yung may-ari. So, tinawag nila yun na yung iba, agaw lupa kasi nga dayuhan yung may-ari. So, hindi sila pwedeng magmay-ari ng ganong kalaking lupain. So, yung ginagawa po ng ibang Pilipino, tinitirahan nila yan dahil alam nila yung batas na hindi pwede manirahan dyan yung mga dayuhan. At kung matagal na yan na hindi binabayaran ng may-ari, so nailit na yan ng gobyerno. Kaya pinupuntahan niya ng karamihan na mga kababayan natin at dyan na sila ninirahan kasi alam nila wala nang pwedeng kumuha kasi nga hindi binabayaran yung amilyar sa matagal na panahon. So yan yung mga rights na maaari po na ibenta sa inyo at yung mga lugar na pwede nyong puntahan. Yung barangay hall, yung munisipyo, saka yung DENR para hindi po kayo mapahamak kasi merong rights na binebenta, yung pala yung may-ari ay nasa ibang bansa lang. Tapos tong kakilala o kamag-anak, binebenta sa inyo yung lupa bilang rights. Pala merong may-ari, nasa ibang lugar lang. So yun, medyo delikado yun. Kaya dapat magtanong-tanong po tayo sa mga pwede nating tanungan. Saka kadalasan naman po pagka rights yan, meron silang asosasyon, meron silang grupo na may namumuno sa kanila at pwede nyo sila tanungin kung ano yung mga dokumentong hawak nila para matulungan po nila kayo na maunawaan kung bakit rights yung lupa na binebenta sa inyo. So, sana makatulong po. Bye!